Jekoy, kaya mo ba ito? Kaya pa bilhin mo, Des? Oo. Uh. Salamat. Ho, yung bayad mo! Gusto ko muna! <laughs> Pagbilan na po. Pagbilan. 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 Wait lang, andyan na. Ano yan? Ano yung bilhin mo? Ano nga po, Modest, yung kung may backpack. O, oh, eto. Ah, uh, ito ah. May lipad ba ko? Ali, may lipad. Girl, just let your hair down. Let's paint the whole town. <music> えっと綾と 不是。